Hello mga kakabsat, good afternoon. Andito kami ngayon sa irigasyon. Nangunguha ng bennek. Sa Tagalog ay tukmeng. Ay tukmeng ba? Tuwalya gayam. Tuwalya sa Tagalog mga kakabsat. Dahil mariri ang kapaligiran mga kakabsat, may nagbubumba, kaya binoise over ko na lang mga kakabsat. Yun no, shout out kay Sablay mga kakabsat. Malamig ang panahon kaya nagmamam kami ng malamig na tubig dahil sobrang init mga kakabsat. At iyon mga kakabsat, dahan-dahan kaming bumaba sa tunnel ay tunnel ng irigasyon dahil nagkiba-kiba ng barkong ko. Mataas pala mga kakabsat. At ito namang partner ko, dahan-dahang bumaba pero nagstayan ng natinag. Agkatawa pa'y kakabsat. Tapos si Sablay, shout out daw, shout out dito, pero hindi naman matarusan yung sinasabi kasi maingay yung paligid-ligid. Kaya yon, binaba na namin yung yakayakan namin. Tapos bumaba na si partner. Tapos ako naman ay taga-video. Kaya't ko din sana bumaba, kaso baka matinag ako. Saos, manayunan man ti pukol kaon. Delikadon kakabsat. Narigatan, o shout out ka no, kana ni Sablay. Tapos ni partner kao ay ket imbaga met, inayad ti pinagbabatan delikadaw. So ay jay kakabsat, good luck kinyada nga talaw, sapay la kuma, makakaras da ay makakurimos da ti may sa sako nga balitok. Ay, balitok ba ti alaen da? Tukmeng gayam ay hanga tukmem. Bennek gayam kakabsat in Tagalog, tuwalya. Tuwalya ba? Basta ajay, tuwalya ka no, kunada may. Habang magbagna ako ay nakakita ako ng ref mga kakabsat. Ref nga impandagda. Kita yo pa mo na nakakawar pa nga ref mga kakabsat. So, saan ka pa mga kakabsat? Dito lang yan sa tabi ng irigasyon. Tapos dapay bomba mga kakabsat. Dayta di gapo. So nga nag-voice over na kon mga kakabsat. Tapos nagadung abeng nagdidigos. Sos, nagjay mat duwa nga inang ken amang da naglamis tagdigosan mga kakabsat. Paw, nagmayatan tagdigosan dito'y apo irigasyon ni Sablay. Mayat tagdigos dito'y kakabsat. Pre-entrance. Tapos nalamiis nga danom sauce. Yun no, nagsimula na silang manguha ng tukmem. Ay tukmem ba? Tuwalya gayam mga kakabsat. Tapos jay barkadak ni partner ko nga ni Arlie, taga Karos ti darat tapno makaala kami ti tuwalya. Makakuha kami ng tuwalya mga kakabsat. Sapay la kuma ado ti maalami, bagla ilako mi, igatang mi ti tubay to. Kasjay kano kunada.
Ganito sa aming probinsya, kahit wala kang pera, may pang-inom ka. Kahit wala kang pang-ulam, marami kang mapagkukunan ng ulam. Kahit manok ng karuba ay pwedeng pwede. Huwag mo lang ipapakada. At iyon mga kabsat, nakadanon na kami dito sa, nakarating na kami dito sa San Roque Dam. Tapos nakakita kami ng escalator. So, sosyal ang aming hagdan. Escalator. Tapos habang bumababa si partner, si Arley, nagbibideo. Tapos si Sablay, lao ng lao, sigaw ng sigaw mga kabsat. Ang dami daw niyang nakitang malalaking tokmam. Tapos sabi niya, kasing laki daw ng songo ng chismosa. Ay, saus, sablay manay. So, ayun mga kabsat, agala tayo ti, tawag natin, ah, uh, tawag natin kakabsat, lumboy. Lumboy ti tawag na gayam daytoy kakabsat kinyami. Uh, jak amo no niya ti tawag kinyayo daytoy kakabsat. Atoy ket ti tawag kinyami ket lumboy. Nagimas itoy kakabsat. Ay kakabsat ni, atoy ti makuna nga lumboy. Ito po ay tinatawag naming lumboy. Naimas itoy kakabsat. Lumboy ba ti Ilocano natoy? Lumboy po sa Ilocano. Tini kakabsat ni, naimas atin ni. Ito ni naluuman ni. May hinog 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 na kakabsat. You know, dami, daming bunga mga kakabsat. Yon, you know, hinog na mga kakabsat. Naimas itoy lumboy. Lumboy sa Ilocano mga kakabsat. Naimas itoy. Yon. Nagadaw ti bunga na kakabsat. Panay nga naloom, ni. Nagado nga lumboyan kakabsat. At agpuros tayo. Nagrigat ti may may sa ima na nagpurosan na ya. Ray. Ya, yon. Nagado. Ni, nagado bunga na kakabsat ni. Kariwara nga lumboy. Oops. Hmm, dapay bunga na nga pipino. Po, nagimas dati nga pipinon. May daytoy nga pulutan ah. Ay, ito titawag kinyami kakabsat ket pipino. Nya titawag yaw kinyay daytoy kakabsat. Naimas itoy kakabsat, pipino, tapos lumboy. Oh, kariwara ti prut-prutas ditoy, irigasyon kakabsat. Dagay dagay kakadwa ko ni galala dati bennek. Siya ket agpudpud trip mo ditoy ti lumboy ken pipino. Wow, gimasan mga kakabsat. May kain kakabsat tamangan tayo. Adunay, nagado nga bunga. Bunga ti pipino ken lumboy. Yon. Sige kakabsat, tagmukbang pa ti pipino ken lumboy. May kayon kakabsat, dito ilang abay ti irigasyon, nagado kakabsat. Ti lumboy ken pipino. Wow.
Habang dagiti kakadwak kakabsat, agal-ala ti mukbang mi no bigat nga tuwalya. Tuwalya kano ti Tagalog na, ngem ti Ilocano na kakabsat ket bennek. Nagini dagiti talo nga, nga partner ko na eh. Tapos kanya met ke chill chill lang. Mag food trip ti Lumboy. Yon. Oh, nagimas ating isukan na eh. Gimas George, ne? Mm. Ah. Mm. Gimas ang lumboy. Eh. Mm. Mm, sumamit. Ah. Gimas. Naimas ti lumboy kakabsat. Gimas tag food trip dito yan. O, sakto mabisbisin ta tao. Ha. Hindi masan. Food trip. Naimas ti lumboy kakabsat. Nagimasan George. Yun no. Food trip. Mm-hmm. Lumboy. Mm. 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 Ah. Mm. Naimas ti lumboy. Oh. Sob. Mm. Ngimas. Yun no, after one thousand city mile nga oras mga kabsat, nakakita man ti mapudtripain. Ay ito'y ni kakabsat, may nga dinengdeng pakak. Ay ito'y tinaimas nga dinengdeng mga kabsat, pakak. Ato'y titawag kinyami mga kabsat ket pakak. Diyak ammo no nya titawag kinyayo daytoy mga kabsat. Ay ito'y titawag kinyami ket pakak, naimas ato nga dinengdeng. Ikan ti bagoong mga kabsat, tapos intono nga paltat, tilapia, kasjay, pau. Ay ito'y ti kaimasa nga dinengdeng dito'y ayan may mga kabsat. Pau, nagadot ti sabong na nato kwan na eh. Pakak nga nakita dito yan. Ay ito'y ti mayat nga dinengdeng mga kabsat. Tapos daman nakita kon mga kabsat, agas ti panateng, agas ti dasipon na mga kabsat, gamot ito sa sipon. Angot-angutin mo lang ito, samon to guyudain. Apaw, pagbiit nga maikat ti panateng mo mga kabsat. Tapos agas pa to ng almoranas, pang ilo-ilo mo. Saus, nagmayaten. Sablay, sablay! Nag-request, nag-request yung followers mo.
Ano naman?
Bubukaig daw yung kinuha mo ng bubukaig. Hingi daw siya.
Nagpupuso ba yan? Nag-heart ba yan? Nagsishare ba yan?
Di ko alam. Siguro. Eh, nagre-request sa'yo eh.
Oh, sakto itong nakuha namin.
Oh.
Oh. Ikaw, followers ko.
Mm.
Oh. Ayan, bubukay.
Wow!
May kape pa.
Dami! Wow!
Oh.
Dami!
Oh. O ito, kung hindi mo kinuha ngayon, ibibigay ko sa iba.
Dami! Yon!
Okay.